Mabilis na tumaas ang baha sa Pililla, Rizal dahil sa walang tigil na pag-ulan kahapon. Kabilang sa mga naapektuhan ang mga mag-aaral ng ating Kapuso Classrooms sa Matagbak Elementary School. Agad naghatid ng tulong doon ang G M A Kapuso Foundation. Unang nagpatayo ang G M A Kapuso Foundation ng mga silid-aralan sa Matagbak Elementary School sa Pililla, Rizal noong taong twenty ten matapos ang paghagupit ng Bagyong Ondoy. Matapos ang labing apat na taon, nanalasa naman ang Bagyong Enteng na sinira ang mga classroom. Agad natin niyang pinagawa para mas komportable at maging maayos ang pag-aaral ng mga estudyante. Nitong Hulyo, pinasinayaan natin ang bagong rehabilitated classrooms na agad sinubok ng masamang panahon. Tila nanumbalik ang takot ng mga guro at mag-aaral dahil sa walang tigil na pag-ulan kahapon. Umapaw kasi ang creek na katabi ng paaralan kaya binaha ang buong eskwelahan.
eight minutes lang po yung interval. Pumasok na po sa bahay namin around five twenty-two, halos matangay na po yung van namin. Natatakot na din po kasi yung pinsala po sa mga gamit, sa, sa, lalo na po sa school, ma'am, yung mga pagpupundar po, panibagong pundar na naman po.
Dagdag kalbaryo rin sa mga guro ang mga gamit sa eskwela na hindi na mapapakinabangan. Kaninang hapon, sinuong ng G M A Kapuso Foundation ang malakas na ulan para makapaghatid ng food packs at cleaning materials para sa halos tatlong daang mag-aaral at teaching at non-teaching personnel sa Matagbak Elementary School. Sa ngayon, nag-uusap na rin ang Department of Education at Local Government Unit ng Pililla para makahanap ng pangmatagalang solusyon para sa ikabubuti ng mga mag-aaral.
Ang plano po namin dito ay uh, i-relocate po ito. Maglalaan po ang ating pamahalaang bayan ng uh, sapat na sukat para dito po sa ating uh, ililipat na paaralan.
Sa mga nais tumulong, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card.